Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew TV. Kumusta kayo yung lahat? Kung nasaan man kayo dito sa balat ng lupa, okay pa ba kayo dyan? Lalong-lalo na yung mga nasa USA, sa Los Angeles, California, at doon naman sa iba't ibang lugar na merong snow. At syempre dito sa Asia na medyo malamig. Sana malamig din ang ating mga ulo. Kasi ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol ito sa nagpasakit ng ulo, walang iba kundi ang pag-slash ng budget ng NCIP ng Kongreso. Kaya hindi na sila makakatanggap ng mga bagong aplikante sa scholarship ng ating mga minamahal na mga katutubo. So, sino na magpapaaral sa kanila? So, ano ba ang ibig sabihin ng NCIP? Ito ay aking na-research. Siyempre, walang iba kundi sa ating dakilang encyclopedia na walang iba kundi ang Google. So, dito nag-research tayo at ang ibig sabihin pala ng NCIP ay National Commission on Indigenous Peoples. So, sino-sino ang mga indigenous na to? Sila po yung mga katutubo, kagaya ng mga Ita, Badjao, at yung mga Mangyan, at maraming marami pang iba na matatagpuan doon sa Southern Philippines na marami. Siyempre, meron din naman sa ibang lugar. Sa Luzon, meron din. Kahit sa amin, sa Leyte, meron din yung tinatawag na mga kungking. So, parang mga Ita din sila. So, ito yung nagpoprotekta sa kanila dahil sila yung mga hindi gaanong napapansin sa society dahil sa kanilang pinag-aralan, dahil sa kanilang itsura. So, ayan, ang ating gobyerno ay hindi nagpabaya. So, ito yung agency, the National Government of the Philippines, that is responsible for protecting the rights of the indigenous peoples of the Philippines. Commission is composed of 7 commissioners. So, meron din silang commissioners. May ano din yan, may sweldo din yan, may pera din yan. It is attached to the Department of Social Welfare and Development. So, marami talagang ginagampanan or gawain ang DSWD. So, puntahan natin ang history para malaman natin, hindi lang chismis. O, di ba? The commission began as the Bureau of Non-Christian Tribes. So, ito pala ay BNCT, created by the insular government during the American colonial period of the Philippines. Buti pa yung mga Kano, may pagmamahal dahil sila yung nag-create.
It then became an independent agency called the Commission on National Integration or CNI in 1972. So, noong 1972, sino na ang Pangulo? Walang iba kundi si Pangulong Ferdinand Marcos. Then President Ferdinand Marcos split, o binuwag niya, split into the Southern Philippine Development Authority or SPDA and the Presidential Assistance on National Minorities, Panamin. So, ibig sabihin ng Panamin, ano ka, look at your face on the mirror. In 1984, Marcos created the Office of Muslim Affairs and Cultural Communities or OMACC to assist both Muslim and non-Muslim minorities. Okay? In January 1987, so panahon na ito ni President Corazon Aquino's administration abolished the OMCC. Siyempre naman, kasi kaaway na si former President Ferdinand Marcos. Ditanggalin niya, siyempre, bawat presidente, kailangan gumawa ng sarili mo. O, ito. And through three executive orders created the Office for the Muslim Affairs, OMA, the Office for Northern Cultural Communities, ONCC, and the Office for Southern Cultural Communities, OSCC. O, ang dami CC. At ngayon ay CC. Okay. In 1997, then President Fidel Ramos, sa panahon ni Ramos, gumawa din siya ng kanya, signed Republic Act 8371 or Indigenous Peoples Rights Act of 1997. So, meron din talaga siyang batas which merged the latter two offices, the Office for Northern Cultural Communities and Office for Southern Cultural Communities, into current commission. Buti na lang hindi pinalitan, o di ba? Hindi selfish ang mga sumunod kasi hindi na pinalitan. Kasi pinag-merge na nga yung sa Northern at sa Southern, nag-isa na. The NCIP was under the supervision of the Department of Social Welfare and Development until 2024. O di ba? Ngayong 2025 ay iba na ang namamahala sa NCIP. Kaya ba inislash nila, binawasan? When it was transferred to the Office of the President of the Philippines through Executive Order na naman, number 71, signed by President Bongbong Marcos. So, yun ang story. So, ang gumawa pala nito nung una ay yung mga sundalong Kano, tapos napunta kay President Ferdinand Marcos, and then kay President Cory Aquino, and then si President Fidel B. Ramos na ang gumawa ng batas hanggang sa 2024. At ngayon, binago na naman ito, hindi binago, kinuha sa pamumuno, pamamahala ng Department of Social Welfare and Development at pinunta na sa Office of the President of the Philippines. O, diba? Nako. So, ito ang chismes. Chismes. Ito, sabi.
Question, did they bully the NCIP and force it to issue a public apology? Binully ba? So ito yun. Remember, there's a post going around that the NCIP stopped accepting applications of scholarships from indigenous students because Congress slashed its budget. And madaming nagalit na tao. Madami. Yeah. Ay, sabi dito ng nagsulat. I got a message at 7:57 p.m. from an anonymous account, meaning not someone I know, last night that someone named Maricar Zamora was tasked to call Region 11 NCIP kasi nag-wild daw sa galit si Martin Romualdez and wanted NCIP to issue a public apology for announcing that they slashed their budget. Nahiya itong si Tambaluslos, si Tambikan, kasi siya naman yung nag-slash, o diba? So ito, I ignored it because it came from an anonymous account. I am extra careful na mapatibungan ako ng fake news kasi nga na-block na yung mga account nito at na-hold na ng Facebook. I ignored it because it came from anonymous. So yun. But lo and behold, at 9 p.m., NCIP did release a public apology. So tama, tumama yung chat, tumama na. But that public apology was so cleverly worded as to still say that Congress did slash their budget. No? It's just that they don't mean the backlash that came with it. Diyos ko, mga taga Mindanao yan, IP pa yan, di nyo yan mabully ng ganyan. Lalo na tambalos-los lang yan. Grabe ang bully nila, no? Tinanggalan ka ng budget, gusto pa ikaw mag-public apology. Napakasalbahe talaga. So ito yung message na sinasabi ng nagsulat. So, NCIP scholarship, Maricar Zamora called kung sino man sa NCIP demanding to issue public apology because nagalit, nag-wild daw si Tambi. Oh, so ito dinilit na lang dito. See? Now, ito naman, ang public apology na totoo. Ididikit natin to para mabasa nyo ha, kasi nagkatotoo yung message, yung chat na nauna. Ito, 6 o'clock, 6 o'clock nag-chat, tapos pagka 9 p.m. kahapon ay nag-public apology nga ang NCIP, ang Region 11. To, sabi dito. Commission on Indigenous Peoples Region 9 informs the public that due to the NCIP's budget cut in the General Appropriation Act GAA 2025, our office for the meantime cannot accommodate and or accept new applicants for the NCIP Educational Assistance Program, NCIP EAP. So, kung hindi na sila makaka-accept, sino ang magpapaaral sa mga IPs? Si Pugong Biyahero na lang ba? Kasi si Pugong Biyahero ay meron siyang mga pinapaaral, meron siyang mga scholars. Ang example dyan ay nandun sa Luzon, nag-aaral ng nursing, second year na, nag-capping na. Siya na lang ba yung mga vloggers na lang ba ang magpapaaral? Ganun. Kasi binawasan nyo, so hindi na makakapag-accept. Eh, paano na yung nag-graduate ng grade 12, yung mga gagraduate ng grade 12, di hindi na sila makapag-aaral ng university, ng college, ganun. So, ito, we are doing our best to strategize and adjust the available funds to prioritize existing NCIP EAP grantees. So, kawawa yung mga gustong mag-aral lang naman. Ang daming pera ngayon, binawasan pa talaga. Ano na ang nangyari? Or baka naman, bigyan ng pondo ni Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos, kasi nasa kanya ng pangangalaga ang NCIP. O ito, sabi. However, it has come to our attention that several netizens have rushed the information, adding their own personal perspective. What circulating on social media was not sanctioned by the regional office. We sincerely apologize for the oversight and any inconvenience. Ganon, but nag-sorry kayo, wag na lang sana. Rest assured that the information released by our office aims to raise public awareness and does not intend to malign other individuals or groups, whether private or public. NCIP remains committed to delivering its mandate of recognizing, protecting, and promoting indigenous people's rights regardless of budget constraints dahil ang katutubo at ako ay iisa. Ito yung letter of apology na sinasabi kasi daw nag-wild si Tambaluslos kasi nga nahiya siya kasi binawasan niya. Kasi siya yung in charge. So, siguro sa kanyang kahiyan, kaya tinanggal niya si Zaldy Co. O, di ba? Ganun. So, tinanggal niya. Sino ang may auto? Siyempre. Sino ba ang nagsabi na this position is vacant? O, di ba? Si Sandro Zamora. Sandro Zamora Marcos ang nagsabi. So, yun ang tanong niyan. Paano na yung mga bagong mag-a-apply, yung bagong gagraduate, yung gustong mga college, mag-university, na gayong hindi na sila tatanggap, sino na nga ang magpapaaral? So, shout out kay Pugong Biyahero, ikaw na lang kaya ang magpaaral kasi ikaw yung may malasakit sa mga katutubo. Di kayo nahihiya. Di kayo nahihiya sa mga vloggers na nagpupunta sa bundok, namimigay ng mga pagkain, nagpapabahay. Ikaw anong ginagawa nyo? Yung taxes ng mga tao, ang pera ng bayan ay nasa sa inyo. Si Pugong Biyahero walang taxes siya, pero meron siyang mga sponsors. At yung mga nanonood sa kanya ay yung pinakamalaking tulong at saka yung bumibili sa kanyang mga solar na paninda. Yun ay malaking tulong para sa mga vloggers na may malasakit sa ating mga indigenous persons around the Philippines. So, yun lang po. Maraming salamat at sana naman ay ibalik nyo yung kanilang budget para yung mga gusto mag-aral ay makapag-aral at nang hindi naman maging mangmang forever. So, yun lang po. Maraming salamat at bye-bye!